Iano daw sa Reels, ha?
Mga Bisaya, oh. Mga uh,
Ngayon mo na.
Hindi, actually, Bisaya din naman siya.
Saan sa Visayas?
Butuan.
Ah, sa ano sila, Mindanao pala.
tuwan.
Mindanao sila. Pero in the future, no, malay mo, mag makapunta na ka na to late.
Pag nandun kami sa pag nandun kami sa ano, pasyal ka.
Kamaniwala dyan.
<laughs>
Nilaglag ako.
Nilaglag ka. Nilaglag ka?
Hindi, well, thank you ano, sa pag-visit.
Maniwala niya.
Eh.
Oh, marami naka-video eh. Pwede na i-upload sa
Nako.
Okay na, okay na. Okay, okay. Ingat kayo lagi. Oh. Ngayon lang ka naka, ano eh, nakarinig ko. Joke lang.
Thank you, thank you.
Thank you po. Maraming salamat. Sige, ingat kayo ha. Ingat sa pagpunta rito. Ah, sana maulit ulit. Ah, pero hindi ako nakaburol ha. Yung...
Lalakad ka pa sa ano? Sa simbahan.
Yeah, punta tayo sa Leyte ha.
Leyte tayo, Leyte.
Lahat tayo Leyte ha. Magkasag Leyte.
Diba?
Sa tuwing tayo
Ha?
Girlfriend na niya yan.
Si ano? Ah,
magkasama,
No.
kilala ba nila yan?
mundo'y tila'y tumitigil sa pag-ikot.
Di ba?
Sa mga yakap at halik, mundo'y naglalaho. Sa iyong mga ngiti, pag-ibig ay sumasabog. Pangako ng pag-ibig, walang hanggan. Sa iyong piling, mundo'y puno.